Sino nga ba si Abu Bak'r Al Miskie? Tinawag siyang Al-Miski dahil sa mabango niyang amoy na maihahalintulad sa misk o musk. Ito ay nalalanghap sa kanya sa lahat ng oras. Tinanong siya ng mga tao, "Bakit amoy pabango ka sa lahat ng pagkakataon?" At ang kanyang sagot ay sadyang nakakamangha. Kanyang sinabi, "Ilang taon na akong hindi nakakagamit ng anumang uri ng pabango, ngunit isang araw ay pinapasok ako ng isang magandang babae sa kanyang bahay, at isinara ang pinto, at inutusan akong gawin sa kanya ang ginagawa ng lalaki sa kanyang asawa. Ngunit ako'y tumanggi, at nang magkaganon ay nagbanta siya sa akin, na kung hindi ko susundin ang kanyang nais, ay tatawagin niya ang mga kapitbahay at sasabihin pinasok ko ang kanyang bahay upang magnakaw at siya ay gahasain. Kaya nag-isip ako ng paraan, sinabi ko sa kanya na nais ko munang maligo upang mas matamasan namin ang kasiyahan. Siya ay pumayag at inutusan ang kanyang babaeng lingkod na ituro sa akin ang daan patungo sa palikuran. Ngunit ang aking ginawa ay kumuha ako ng tai at pinahid ko sa aking buong katawan. Pagkatapos ay pumunta na ako sa kanya. Nang ako'y kanyang makita ay nandiri ng lubos at pinalabas ako kaagad. Umuwi ako sa aking tahanan at naligo. Pagkatapos ay natulog at aking napanaginipan na tinatawag ako ng isang boses na nagsasabing, "Ginawa mo ang ginawa mo para sa iyong Panginoon, ika'y aming gagantimpalaan." Paggising ko ay amoy pabango na ako mula noon at magpahanggang ngayon. Ang kwentong ito ay naisalaysay ni Ibn al-Jawzi sa kanyang kitab na Al-Mawa'id wal Majalis at iba pang mga iskolar. Ang tunay na mananampalataya ay gagawin ang lahat, makaiwas lamang sa karumal-dumal na gawain. Magkita-kita ulit tayo sa next na video. Yun lamang po para sa videong ito. Muli ako nga pala si Raivier AP, Sokran.